5:30 pa lang, guys. Hatid na namin si Princess. Bibili kami ng gulay. Doon sa Villar. Kaso walang gulay. Ikot na lang kami.
Talong okra? Parang sarado pa doon sagad, no? 59.
Ha?
49. Ang talong.
Ayan, ang talong. Sabi ng isda. Ayan. Fish, tsaka talong. Ito na yung tilapia. Tapos, yung talong. Hiwain natin. Kasi piprito natin. Piprito din to. Kakain na. Tara na! <laughs> Tapos na si Daddy magluto ng fish. Yay! Sarap! So, ito na yung mga talong. Ito yun, oh, chili sauce. Pupunta kami ngayon ng guardhouse. So, magdadala tayo ng supply nila. Kami kasi ang nagtatago ng supply nila. And, tingnan natin tong bag natin. Kasi dito naman na lahat ng aking gamit. Panyo, wallet, salamin. On the go bag na yan. Hindi ko na yan tinatanggal dyan, guys.
Tomorrow.
Good morning, guys! Thank God it's Friday. Parang nag-orange tayo. Friday na, guys. Wait. Ang dami kong gagawin ngayong umaga. Nag-start na ako maglaba. Ayan. Naglalaba na ako ngayon and then nakapaglinis-linis na ako dun sa sala kanina. Pagpasok ko, inuna ko na yon. Naayos ko na yung mga sapin ng upuan. Pero hindi pa ako nakakapagwalis. Tapos, yung cabinet namin, lalo na yung damit ni Princess, naayos ko na yung damit ko, tsaka damit ni Daddy Chris hindi pa. So ngayon, ang gagawin ko, tutupiin ko yung mga damit ko dun. Sobrang gulo na. Lalo na kasi si Princess ngayon, naghihiraman na kami <laughs> ng damit. So yung mga damit namin, lalo na yung mga short ni Daddy niya, ginagamit niya. Tapos ako naman yung mga t-shirt ko, yung mga pangtaas, yun naman yung ginagamit niya. Kaya kapag nagtanggal siya ng mga damit-damit doon sa Sa damitan namin ng daddy niya, Diyos ko, ang gulo talaga. Kaya sabi ko, nagagalit ako sa kanya. Wala pa kasi siyang cabinet. Yung cabinet niya kasi dito sa kwarto niya, sira. So, hindi pa namin napagawa ng ano, kasi ang balak ko pagawan din siya ng built-in cabinet kagaya ng pinagawa ko sa amin, sa kwarto namin. Wala pa lang budget ngayon guys kasi syempre, pag mga ganitong panahon talagang taggipit pa. So, pero babudgetan ko yan para magawa na rin yung ano, tas maligpit na rin yung mga ibang gamit niya na nakakalat dito. At least kasi dun sa, pagka may sarili siyang cabinet, kanya lang talaga yun. Eh kami ni Daddy Chris, dalawa kami dun sa ano, nagsiksikan yung damit namin kasi yung damit niya nandun din. Actually, maluwag yung cabinet na yun para sa amin ni Daddy Chris. Kaso lang, ay, so anyways, ayun, magtutupi din ako habang nagpapaikot ako ng laundry. Tapos pagtapos na ako dun mamaya, maglilinis naman ako, magwawalis naman ako na dito. Walis na lang naman ang kailangan. Dito sa kusina naman kasi every time na nandito ako, talagang nililigpit-ligpit ko naman siya. So, wala masyadong kalat sa ngayon. <laughs> Yun, magbe-breakfast na muna ako. Tapos yun, mag-start na tayo magtupi-tupi dun. Breakfast, sabay nood-nood ng YT. Ang breakfast ko ngayon is bumili akong pansit. Ayun, pansit tsaka egg. Ito yung breakfast natin for today's video. And today is Friday na guys. Yes, thanks God it's Friday. Ay, Friday na. Kailangan ko pala magpausok. Wait. May bisita mamaya si Princess. So, pag nagpausok ako ngayon, mangangamoy usok yung bahay. Pero biya mo sila. Sige, ang gagawin ko na lang, after kong pagkatapos kong magtupi, papausok muna ako kahit dito lang. Hindi na ako mag-iikot sa loob.
Tomorrow.
Order na kami. Lakwatsa muna kami ni Princess bago matikmaan niya ng review. <laughs> Water. Ang init ha.
Daming gagawin.
Bilisan natin.
Nauna pang gumala.
Hayaan mo na, unwind mo na.
Ano?
Unwind mo na.
Unwind?
Ah, relax.
Wind yun eh, unwind.
Unwind. Wine.
Unwind.
<laughs> Kinulang lang. Yan. O, diba? Tatawid. Tatawid, tas nagpabagal-bagal pa. <laughs> Tali up na hair ngayon. Kain lang talaga kami dito. Magtatanghalian lang kami dalawa.
Ayun, doon ako.
Ah! <laughs> Ano na siya?
Uy, hindi yung lalaki.
Ay, di ba yun yun? Kain kami sa Mang Inasal. Let's go. Sila.
Sana meron na.
Sana naglagay din sila ng totoong Mang Inasal sa Ventura. Ang nakalagay dun, ano eh. Fake na inasal eh.
Tikwan kita.
Ano meron dyan? Dami tao. Kain muna kami dito. Mauna ka nga pumasok.
Ano sir, only rice? With drinks? Hindi only rice.
Tapos na ako guys, bibili lang ng Coke. Wala kasing Coke doon, di ako mabubuhay ng walang Coke. Kaya bibili muna ako dito sa grocery. Pero bago ang lahat, bibili muna tayo ng tinapay. My favorite. Ito na lang. Pabalik na ako kay Princess, guys. Kabili na ako. Malaki na yung binili ko. Para hanggang mamaya sa bahay namin. Ah, nag-taekwondo pala dyan kaya ang daming tao. Nandito na yung pala yung food namin. Wala tayong sabaw? Hindi ka humingi ng sabaw? Okay. Kain, guys. Wala, bakit nagpuputol-putol? Kain. Ayan, may Coke na kami. <laughs> Kain na. Bibili muna kami ng ice cream. Uy, ba yung Chinese? Buang ka.
Dine-in ba yun?
Ewan ko sa'yo. Ibalik mo yan. Na. English. Nabuang ka na. Kung ano-ano pinag- <laughs> Ice cream.
Dalawa.
Dalawa mo na. Tig-isa tayo.
Yes. 150? Ano pa? Yun lang?
Okay na yan. <laughs> Ano pa mga pindot mo dyan?
Kaya na?
Ah.
Free out na
Ah, counter. Okay. Uy, loko. Ikaw na magbayad doon.
Ayoko.
Ah. <laughs> Bukas pa yung swimming pool. Hindi ko nga alam eh. Tanong mo ako ng arkilado.
Ay, wala. Kain na tayo.
Sis Kalikas pala to.
Busog ah. Binakuran, oh. Oo, na-harvest na. Ano na naman kaya tinanim dyan? <laughs> Ay, gano'n. Nauna na yung sitaw kaysa mais.